KimPau sweet moment sending fans into frenzied kilig mula nang ilunsad ang love team na KimPau sa seryeng Linlang, ang mga tagahanga ay nabigla sa chemistry sa pagitan ng mga lead star ng palabas na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ngayon, inaabangan ng kanilang mga tagahanga ang nalalapit na Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary na pinagbibidahan nina Kim at Paulo dahil ipinakita nito ang isa pang side ng magka-love team na ito na hindi pa masyadong nakikita noon. Sa ngayon, narito ang ilan sa mga matatamis na sandali na delusional sa mga tagahanga tungkol sa pagwawakas ng dalawa balang araw. Nilapat ni Kim ang kanyang kamay sa shin at tuhod ni Paulo. Sa tila pahinga mula sa kanilang mga shoot, nakita silang nakaupo malapit sa isa't isa, nagpapalitan ng mga kalokohan, at si Kim ay casual na inilagay ang isang kamay sa shin at tuhod ni Paulo. Ayon sa program ni Ogie Diaz, kakaiba ang titigan ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino, tila parang may kakaiba sa kilos ang dalawa. Sa kanilang photoshoot parang may mali kay Secretary Kim. Ang mismong shoot ay nagkaroon ng maraming sweet moments sa pagitan ng dalawa, kung saan kailangan ni Kim na lumapit kay Paulo at ablutin ang kanyang kurbata. Sa isa pang shot, nakaupo sila sa isang couch. Ipinakita ni Paulo ang narcissistic aura ng isang executive habang comfortable, isinandal ni Kim ang kanyang ulo sa balikat nito ni Paulo. Inutusan silang maglapit ang kanilang mga mukha sa isa pang shot at magkatitigan. Ang awkward na sandali pero pareho silang tumawa pagkatapos. Sinong gwapa? Sa salitang Bisaya. Sa kanilang show sa Dinagyang Festival sa Iloilo noong January 28, 2024, tinanong ni Paulo ang audience ng sinong ngang gwapa. Habang nakaturo kay Kim. Maraming mga fans ang sobrang kinikilig sa kanilang dalawa. Kayo sa tingin nyo pwede na ba maging sila? Totoo ba na ready na ulit sila pumasok sa panibagong relasyon pagkatapos ng naging past relationships nila? Comment down below. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.